Hi guys! Welcome to my vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pa-like naman and share and comment. And then, paki-subscribe na rin. Huwag kalimutan i-click yung notification bell para updated guys sa aking mga video. Ngayon guys, nagtitinola tayo. Nakalimutan ko mag-video. Ayun, kung kailan patapos na yung aking niluluto, saka ko naalala mag-video. Yan ang ating nilutong ulam guys, tinolang manok. At mayroon pa tayong niluluto. Ayan. Sabay sila. Paksiw na bangus. Yan ang ating paksiw na bangus. Then tinolang manok. Yan ang ating tinolang manok. Yan, luto na yung ating tinolang manok. Off na natin. Yan ang ating tinolang manok. And then ito pa yung paksiw. Ating paksiw na bangus. Yung tinolang manok. Ayan guys, ang ating tinolang manok na niluto. Naluto na siya guys. Pwede nang kumain. Tara na guys, kain na tayo habang mainit pa yung sabaw. Ito naman ang pinapakuluan ko. Niluluto ko na rin yung paksiw. Yan ang ating paksiw guys. Na bangus. Na mayroong talong, siling green, paminta, bawang, luya.
Yan ang ating paksiw. Ating paksiw na bangus. At ang ating tinolang manok. Yan ang ating tinolang manok guys. Kaluluto lang din. Mainit-init pa. Ating tinolang manok at saka paksiw na bangus. Yan guys, kung nakaluto na kayo, pwede na umpisahan kumain habang mainit pa. Ayan. Tara na guys, kain na tayo. Habang mainit pa yung ating tinola at saka paksiw na bangus. Ito, meron tayong tinola. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa panonood. See you on my next vlog. Thank you so much for watching.